Magandang araw sa inyo mga kasangkayan. Ito po ay ang mga nagawa ng buong NAMARES sa tulong at suporta ninyong lahat. Nakapagbigay po tayo ng tulong pinansyal sa mga naiwang mahal sa buhay ng mga sumakabilang buhay. Maliit man o malaki ay lubos at bukal sa ating mga puso at nais ipaabot ng buong NAMARES officer ang tulong pinansyal at mga posibleng makatulong pandagdag gastos. At sa ngayon po, ang isang proyekto ng NAMARES na isang classroom sa may Naputyukan National High School na kung saan ay naitayo na po dahil sa tulong at pakikiisa ninyo sa tuwing sayawan ng NAMARES ug SALVAMARES. Nakalikom po tayo ng pondo para makagawa nito at nagpapasalamat din tayo sa mga sumusuporta na nagbigay ng kani-kanilang mga blessing para sa ating proyekto. At ito po ay pansamantalang nilagyan ng pawid na bubong para magamit na po agad. At lubos naming inaasahan sa darating na event, sayawan, ay kayo po ay makikiisa uli para naman po mas mabigyan natin ng mas maganda at matibay na pundasyon o bubong at magamit na po ng tuluyan ng mga mag-aaral. Muli ay taos-puso po kami nagpapasalamat sa pakikiisa ninyo para makalikom ang NAMARES o ang SALVAMARES ng pondo para sa isang proyekto at sa mga taong natutulungan natin. Ang nais lang natin ay ang makatulong sa nangangailangan at kung sakali sa mga nais magbigay ng kanilang blessing ay nakabukas po kami para ipabatid sa bawat isa ang inyong tulong. At sana ay suportahan pa natin ang mga NAMARES at asahan ninyong lahat ng malilikom ay makakagawa pa tayo ng mas magagandang proyekto at makapag-abot pa tayo ng tulong sa mga nangangailangan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kasangkayan, dako nga salamat sa iyo ngatanan. Kay kun bisan hain kit, diri kit nahingangalimot san aton natawhan. Ini ang mga resulta san iyo pakikisayo sa ato sarayaw ug pakikiapi san pagsalin-urog pirmi sa NAMARES event. Ini nga mga nahimo nga proyekto sa NAMARES ug SALVAMARES, tikang pa san mga nahiuna nga mga opisyales ngadto sa niyan ay kinasingkasing nga ginpapaabot namo nga dako nga pasasalamat namo nga ginburubligan niyo base makahimo ang NAMARES sin mga proyekto nga magagamit ug makabulig san igkasita mga urupod ug sa mga madatong pangapanahon ngadto sa mga matatawo pala.
Sa mga madatong pa nga pasarayaw, hingyap namo nga makisarayo kam otro sa ato, ngan basi makalikom ug makahimo pakit sin mga proyekto nga makakabulig sa ato tagsa, nga diri la sa sayo nga tawo ug sa kakilala nato, kun diri sa nga tanan nga nanginginahanglan san ato bulig. Padayon kit san pagburublig mga kasangkayan. Magkasarayo kit, dumirigtoy lakit pero matukob. Ngan damo pa an ato mabuligan. Kami, bug-os sa NAMARES Opisyal, ay malipayon nga nagpapasalamat sa iyo nga tanan. Makasayaw ka na, makabulig ka pa.
Are you ready?
D J Mike.
Tirahi!